Yun guys, uh, isang magandang magandang umaga sa ating lahat. Uh, dito tayo ngayon guys sa Carmen Planas, sa uh, tinatawag nilang Buraotan. Tayo guys, sa uh, vlog tayo para mapanood ng maraming viewers mga pinablog natin ditong mga sari-saring latag dito sa Carmen Planas. Ayan guys, nabili ni sir oh.
Hanggang two hundred.
Magkano sir? two hundred oh.
Nakuha ko two hundred.
O yun, taga saan si sir?
Pateros.
Pateros. So, Pateros. So, di ba? Nakabike lang oh. Oh.
Pateros, may salamat po.
Ayun, shout out sir. Ano pangalan niyo po?
Michael Lloranto.
Yun, si My, Sir Michael guys oh. Andi dito, bumili oh, helmet.
Nakuha ko, original, Spider.
Oh, Spider guys, yan oh. Spider po ang tatak niyan.
Hanggang po yan, tingnan.
Oh. Diba? Spider. Shout out sir ah. Yun, shout out kay sir oh.
Shoutout po sa inyo.
Yun, shout out yan. Yan guys, uh, dito na si Ganggang oh, T V Official, saka si Mar T V Vlog. Dito na rin. Saka sa mga latag ni D J Rizaldi guys oh. Dito guys lang yan sa Carmen Planas, di ba? Oh, di ba? Halagang trenta. Yan, barena, one two. one hundred dun sa ano, pansisid sa dagat oh. Dito guys, two hundred fifty, one hundred, five hundred po dyan sa ano, uli. Oh, di ba? five hundred. Oh. Ayan mga collection guys oh. trenta trenta lang, no? Doon naman guys, meron din sa mga laruan na yun guys. Aluminum yun. Sa mga one hundred daw po. Ah, guys. Eto guys, oh, taco. Oh, sa mga mahilig mag-billiard dyan. Ganda pa nito oh.
Magkano po yung ganyan?
one hundred daw sir. Oh, eto guys, mga taco. D J, magkano to? two fifty oh. Oh. two fifty sa mga mahilig mag-billiard guys, oh. May taco na kayo dito. two fifty. Oh, di ba? Taco ganda oh. Oh, two fifty to guys ha. Oh, ganda oh. Mabago.
Kung maliit lang to, Sir Mark, kinuha ko na yan. Laki.
Pantalon. Magkano yan D J? Magkano yan?
May ano kayo dyan, sticker?
two fifty. Oy, taga saan po kayo?
Sticker. Valenzuela po, shout out.
Valenzuela sir. Saan sa Valenzuela?
Ah, ba, ano, sa may G N T.
Genti. Valenzuela ako sir. Parada.
Ah, magkalapit lang.
Oh, oh, shout out daw kay Mamboy. Oh, namili sir, namili. Oh, dami.
Lahat ng ano, dumadaan kay Mamboy.
Oh, Na. Yun oh, kasama niya rito. Shout out sir ah. Oh, thank you, thank you po na marami sa pagdayo.
Parang tinanghali kayo ah.
Opo. Oh, shout out sir. Thank you po na marami sa pagpunta. Thank you po. Guys, continue tayo. Oh, sa sapatos guys oh. Ganda oh. D J, magkano sapatos mo?
two fifty.
two fifty guys oh. Gaan pa nito.
Ano yan? six hundred sa kabila.
Diba? Oo nga, yan guys oh.
Ibang klase yan eh. Yung iba, ano, manipis to, makapal.
Air Jordan. Oo nga to. Pero ang gaan oh. No?
Oo, magkano yan?
Gandang gamitin to.
Mabenta lang din yan.
Kaya nga, anong, anong ano nito? Size nito?
Size thirty-eight yan, idol.
Sa size thirty-eight.
Size thirty-eight.
Yun oh, size thirty-eight ang sapatos guys oh. Ganda oh.
Pang teenager.
Oh, sa mga nangangailangan ng mga shoes guys. Sa bota, one fifty.
Bota, one fifty.
Lalo na ngayon guys, magtatagulan na. Kailangan to natin oh. Kailangan ng mga kids nyo. Oh, one fifty lang guys, may bota na kayo. Diba? Sa mga t-shirt mo idol, magkano?
Ito, one hundred.
one hundred. Oh guys, sa may mahilig ng mga ano dyan oh.
Legit yan.
Oh, diba? Ganda oh, one hundred lang. Diba? Sa mga t-shirt. Oh.
Oh, pagtagulan yan.
Ayun.
Wala na eh.
Yan oh, kailangan nyo rin nito guys. Oh, kung kailangan nyo ng mga ano, remote, nandito yan oh, dami.
fifty lang remote namin.
Oh, dalawa na lang to natitira guys. Oh, di ba?
fifty lang yung remote.
Oh, nandito two fifty, nandito to si ano, hanggang two hundred daw to guys oh.
Ito, two fifty yan. Hanggang two hundred. Jax, Takara.
Oh, di ba?
Matibay yan, matibay.
Yan guys oh, hindi ano to na sabi mong pinakaano na plastic guys oh. Ganda oh. Oh.
Ganda yan.
Diba?
Yung ano na yan, legit na ano yan.
two fifty. Oh, two, hanggang two hundred guys pwede to.
Hanggang two hundred.
Dito kay D J Rizaldi guys T V. Oh, di ba? two fifty. Ito pa yung sa pang ano oh. Pang bike, dalawa to. Ito yung sa pang bike, fifty pares oh.
fifty pare.
Paano to inaano D J? Niroroskas lang?
Oo, raskas na lang.
Meron ba yun sa loob nun? Pang bike?
Bike, saka motor.
Mic sa motor?
Tapat yan sa bike, saka sa motor.
Oh. Oh guys.
Nagamit ko na sa bike ko yan eh.
Nagamit mo na, fifty lang to guys oh. Ganda to ah. Oh, fifty aluminum.
Aluminum yan, aluminum.
Yan guys oh, fifty. Ayan guys, ayan short pa no. fifty guys sa short. Oh, ganda oh, fifty lang yan oh.
Di ba yan?
Oh, tibay yan. Diba? Sa mga shoes mo. Oh.
three fifty.
three fifty to guys oh. three fifty. three fifty. Oh.
Okay.
Ito.
Ganun din.
three fifty din. Itong isang to.
one fifty.
one fifty. May pang ano yan ah.
two fifty, pang baha.
Oo. You know.
three fifty, maganda.
Gamit din ang pang, pang guide yan, ah, guard.
Original. Ito, pang bar
Ito, D J Rizaldi. Oh, ganda oh. two fifty.
Legit na ano yan, oh.
Oo nga oh.
Original yan.
Guys, tingnan yung maigi to. Itong sapatos na to. Oh, di ba? Yan oh.
Ganda, no?
Ganda oh. Laki nga lang sa akin oh. Oh, di ba? Oh, guys, sa mga mahilig ng mga sapatos na mga original, dito nyo na makikita oh. Oh. Ayos na ayos mga shoes dito. Dami dito guys oh. Diba? May shoes pa ng pang guard guys oh. Konting lagay lang to ng pang ano ba yon? Yung panglagay pang shine. Oh, may shoes na kayo guys. Sa mga gwardiya na nangangailangan ng mga shoes guys, nandito. Ba? Dito pa oh. Dami oh. Oh. D J Rizaldi, magkano sa ganito?
Wala to, te.
two fifty. Oh, gaganda ng mga shoes oh. Mga ano pa oh guys oh. Sa mga oh, sa mga atin ng mga kasal diyan.
Ito nga, sa okay, okay, libo yan. Sa kanya, three hundred.
Oh, abay.
May kakasal na dyan.
Oh, di ba? Yung mga ikakasal na diyan. <laughs> Oh, sabi.
Khobuntin, kailan kakasal yan?
Ayun. <laughs> Oh, di ba? Oh, sa mga ikakasal diyan, eto na, dito na kayo pumunta oh.
Wala kayong sapatos, punta kayo muna dito.
Oh. Oh, punta na kayo dito kay G J Rizaldi T V guys oh. Dami ng sapatos dito. Magkano ulit ito? two fifty? Oh, two fifty oh. May shoes na kayo, pangkasal daw. Oh, eto pa guys oh. Adidas oh. Sa mga ganap ng mga sapatos guys oh. Adidas to oh.
Ate Tessie, babalikan ni Ma.
Magkano to D J Rizaldi?
Gano'n to, Ate Tessie?
one fifty.
Sarado mo nga, binuksan kasi.
Oh, one fifty to guys oh. Oh, di ba?
one fifty lang, no?
one fifty, mura na to oh. Adidas. Oh, girls oh. Sa mga <laughs> ayan na, ayan si Kuya. Oh, shout out yan. <laughs> Oh.
Adidas.
Uh, shout out Kuya. Yun oh. Oh, eto guys, uh, sa mga para sa mga estudyante to. Uh, nalalapit naman po ang pasukan nitong July. So kung nagbabudget po kayo ng mga pera nyo, dito na kayo pumunta sa Carmen Planas. Sa entrance lang po to, banda sila nagtitinda.
three eighty yan, bargain. Sa akin, isang daan lang.
Oh. Oh, three eighty daw to sa bargain. Ah, yan, sa mga ano, dito guys, one hundred. May shoes na yung mga mag-aaral nyo. Oh, di ba? Uy, yun oh, ganda nito oh. Oh, di ba? Ganda oh. Eh, pero ganda, one hundred lang. Di ba? Dami dito oh. Oh, dalawa yan. Dalawang ano, meron pa isa doon sa ilalim oh. Ito yung isa. Dalawa to guys, yan.
Dami dito, oh. Continue tayo guys. Dami dun, oh. Mga bag. May mga bota din. Oh, di ba? Magkano din sa mga bag, D J?
Ito, three hundred to.
three hundred guys, oh, sa mga bag na ganyan, oh. Oh, nalalapit na mga pasukan guys, dito na kayo pumunta. Oh, di ba? Mga original na bag, oh. Oh, di ba? Oh, ayun, oh. Oh.
three hundred lang.
three hundred lang dito. Ba? Marami dun, oh. Iba-iba pang ano dito, oh. Oh, sa mga ano yan. May konting ano lang to guys, laba lang kailangan nito. May bag na kayo. Di ba? Laba lang naman kailangan yan, oh, sa ganyan. Oh. Tingnan niyo naman. Oh.
Lagayan na ng ano.
Oh, di ba? Ayan guys, oh. Seaborn. Ganda nito, oh, sa mga estudyante diyan, dito na kayo pumunta.
Naputikan lang ha.
three hundred lang, no? Oh, sa three hundred na halaga guys, may bag na kayo. Sa susunod na pasukan, itong darating na pasukan, may mga bag na kayo sa kasapatos, di ba? At pa, ano pa meron dyan? Sa bota, D J, magkano dyan?
Buta, buta, buta.
Bota. three fifty guys sa bota.
Galit yata ito, three fifty.
Oh, three fifty to, oh.
Spartan, kaya pala galit.
Oh, di ba? Oh, Spartan, oh.
three fifty, wala kahit
Oh, Spartan to guys, ah.
Walang espada.
Oh, di ba? three fifty, may bota na kayo.
three fifty.
Yan, dito lang kayo pumunta guys. Yan.
Ito ah.
Oh, magkano D J?
three fifty.
Oh, three fifty.
Spartan.
Spartan ng tatak, oh.
Ito, Japan naman. Japan.
Eto, ano to? Tokyo, Japan dyan, oh. Yan, Japan guys, oh. Oh, ganun din presyo.
May bawas pa naman yan.
Oh, may bawas pa raw yan, three fifty din, oh. Dami dito, magtatagulan na kasi kailangan natin yon. Oh.
Hindi kayo maleptos.
Okay, hindi kayo maleptospirosis yan. Dami sapatos dito guys. Uh, dito na tayo pumunta sa pwesto ni D J Rizaldi. Ayan, oh. Yan guys, oh. May kalaykay. Kalaykay to, no kuya? Magkano to? seven hundred guys, oh. Yung mga unang kalaykay, tibay nito. Ah, uh, vintage na to. Pero ganda, oh. seven hundred. May bawas pa po yun. Oh, may bawas pa raw guys sa kalaykay na to. seven hundred. Oh, di ba? Itong gunting ng pang ano po yan? Pangdamo.
Pangdamo, panghalaman.
Ah, pantrim ng mga halaman guys, yun, oh. Magkano, magkano? three hundred? Oh, three hundred daw guys. Eto guys, continue tayo. Dito naman tayo, pang ano rin to ng damo, oh. Pang bungkal ng lupa. Oh, di ba? Ganda. Magkano to kuya? one fifty. Dami to guys, iba-iba. May ganito na style yan guys, oh. Saka ito pa isa, oh. Oh, pandamos, pangkang, pang ano ng lupa. Magkano to ya?
Kung may hindi na bubuksan na sa'yo.
Yan, sandaan.
Sandaan guys, ang gaano. Ganda nito. Oh, yun oh. Oh, di ba guys? Ganda. Mga iba-iba ritong ano, oh. Meron pa nito style na to. sixty na lang daw to. Oh, diyan sa mga naghahalaman ito rin. Sa mga ganito, pangalaman.
Yan, eighty, boss.
eighty daw guys, oh. Guys, oh. And guys, thank you ng marami sa inyo. Thank you D J Rizaldi T V ah. Yun, yan, shout out yan. Yun. Thank you na marami. Kuya, thanks na marami. Ayun, oh. Ayun, tapusin natin dito vlog natin guys. Yan. Puntahan po natin mga latag nila rito sa Carmen Planas to. Thank you. Bye.